Good morning mga kailyan! Nandito naman po ulit ako sa Springfield. Ayan, nagtitik ng mga bulaklak sa paligid. Ang dami, oh, ang gaganda. Ito din. O, di ba? Ito, oh. Di ba? Mga maliliit na flowers with bubuyog. <laughs> O, di ba? Lahat ng mga dadaanan mo, puro bulaklak. Ito din mga kailyan. Akala mo ay dah- ano lang siya, yung damo. Pero bulaklak nila, oh. Inaalagaan nila. Ito din, oh. Naglaylayan na sila, oh. Nalalagas na. Pero ito, ito mo, oh, mula doon, paikot. O, di ba? Oh. Ang ganda, di ba? Ito pa. Hindi ko alam kung anong, anong bulaklak ito. Ang taas niya, oh. Hindi pa nag-bloom. Di ba? Sa ilalim ng puno, ayan puno. Yung mga bulaklak sa ilalim ng puno. Ito din, mga kailyan, oh. Ay, naku, ang ganda. Oh. Rose. Ang lalaki. Oh. Bakit ganun ang puno? Ayan, oh. Paikot siya, oh. Paikot na ganyan. Papunta doon. Sa kabila. Yun. Punta nga tayo dito sa kabila. Ano meron? Yan, mga bulaklak, oh. Di ba? Ang gaganda nila, oh. Uy. Beautiful. Oh. Di ba? Yan din, oh. Yun. Sari-sari. Sari-saring bulaklak, oh. Tapos ito pa. Tignan mo, oh. Sa malayo, ganyan siya. O, diba? Oh. Ang bango. Ito yung bulaklak niya, oh. Tapos, ito naman. Malilinggit. Paikot din. Ito. O, di ba ang ganda? Ito din. Ba? Ayan, oh. Ayan, oh siya. Hanggang doon, oh. Ito, oh. Tapos ito naman.
Oh, di ba? Ang dami. Oh. Iba-iba. Umikot ako. Mm. Hanggang dyan, oh. Mga roses. Punta tayo doon. May tao. Yan, hanggang doon paikot, oh. Oh, di ba? Paikot siya hanggang doon. Ang ganda. Kakaibang bulaklak din, oh. Di ba? Ito naman malilinggit na bulaklak. Yan siya, oh. Dami. Ito. Ang papayat nila pero maganda. Yan yung kagaya sa kabila. Ito yung bulaklak. Nandito rin sa labas, oh. Paikot siya. Di ba nga? Ito din. Nagbo-bloom. Oh. Ayun, oh. Ang ganda niya, oh. Di ba? Yan. Iba't ibang bulaklak. Dito din, oh. Di ba? Yun pa, oh. All over the place, oh. Natutuyo sila kasi sa sobrang init. Oh, di ba? Oh. May ganyang kulay pa, oh. Ito din, oh. Marami sila, oh. Ang ganyan. Ang bango. Parang butterfly. Di ba? Yan. Tsaka ito. Yan siya. Tapos may fountain pa tayo, oh. Oh. Parang swimming pool. May isda, oh. May isda, oh. Nakita nyo? Oh, ayan, oh. Ayun, oh. May isda. Lake. Ang daming isda. Oh. Ayun, oh. Ayun, ang lalaki. Hindi man yata pwedeng kuhanin ito. Oh, ang dami nila, oh. Uy. Grabe. Ano kayang klaseng isda ito? Tilapia? <laughs> Parang ano siya, parang lumalapit sila sa akin kasi akala nila may pagkain. Oh.
Hmm. Ang laki, ano? Ayan pa, oh. Tsaka may isang itik dito. Kawawa man yung itik. Quick, quick, quick. Beautiful. Ang daming isda. Oh. Kikita nyo? Oh. Green naman yung tubig, madumi, pero bakit sila nabubuhay? Kakaibang bulaklak, oh. Ang ganda. Di ba? Ito ba hindi nag-bloom? May malalaki, may maliliit. Yan, maliliit, oh. Tapos yun malaki. Yun, oh. Yun pa doon, oh. Ibang kulay. Ibang kulay naman siya, oh. Sa ilalim ng puno, oh. Na. Ito din iba. May puti din siya. Ibang klaseng bulaklak. Ayan, oh. Sari-sari. Oh, di ba? Mm, beautiful. Ito, kulay brown. Ano ito? Kulay brown na bulaklak. Ito din, oh. Liinggit siya. Haba lang. Ito din. Ang dami, ang gaganda. Paikot siya, oh. Diba nga? Oh, ayan pa, oh. Paikot. Ito din, oh. Tsaka yun, mahaba. Yun. Diba? Ito ang haba. <laughs> Hanggang sa taas, oh. Mahaba siya. Hindi ko alam kung anong klaseng bulaklak ito. Ito, oh. Maliit lang, pero mahaba. Ito sa ibaba, oh. Ito sa ibaba. Iba din siya, oh. Diba? Oh. Ayan, sa ilalim ng puno. Iba-iba. Maliliit hanggang doon. Tinanman yan, kaya ganyan. Oh, ayan po. Hindi ko alam kung ano ito. Fountain. Ito din. May malalaki sila. Ayan. Ayan. Maliliit na roses. Pino. Hanggang doon. Diba? Ayan, oh. Oh. May punong kahoy din dito mga kailan. Hindi ko alam kung ano to. Pero may mga bulaklak siya, oh. Ayan, oh. Bulaklak niya, oh.
Ito din. Sari-sari siya. Mix. Mix flower. Dami oh. Yung dito oh. Oh. Ito. Iba din. Parang galaxy. <laughs> Ayan ba oh. Roses na malalaki oh. Hindi ko alam kung ano ito. Bulaklak siya oh. Namukha, nag, nag ano siya, nag-bloom na siya oh. Oh. Malaki pala itong Springfield. Akala ko maliit lang kasi doon lang ako sa unahan. Eh, dito pala eh malaki. Hanggang sa looban. Ito parang fish pond. Hindi ko alam fish pond baga ito. Oh. Doon sa kabilang daming isda. Dito wala. Nakikita nyo? Ang laki-laki niya oh. Kumakain ng lumot. Ito din mga bulaklak na sa paligid oh. Di ba ga? Ang gandang pagmasdan. Ayan oh. Ito pa oh. Puro sila namumulaklak. Ito din oh. Ang ganda naman nito. Tignan niyo yung bu-, ang ano niya oh, yung dahon niya, tapos yung bulaklak niya ganyan. Amazing. Ayun oh. Tapos mga ito, maliliit lang. Ito pa sila. Nag-start mag-bloom. Yung iba nalalagas, yung iba naman nag-uumpisa pa lang. Ayan oh. Diba? Kakaibang dahon. Akala mo yung natutuyo, hindi ganyan talagang itsura. Ano kaya ito? Alam mo, ang dami kong nakikita dito, hindi ko alam ang mga pangalan. Yan oh. Ayun, may bunga. Hindi ko alam kung ano to. Oh. Ito mga bulaklak oh. Maliliit sila. Oh. Ayan, ganyan siya oh. Diba? Maliliit lang yan. Nakalagay sa kwan, nakalagay sa ganyan oh. Pag malayo ganyan oh. Tapos may puno sa ita, sa gitna. Tapos ito pa oh. Dalawa sila oh.
Dalawa. Magkapares. Sa ilalim ng puno. May mga damo, namumulaklak. Kung sa atin yan, damo. Ay ngayon, dito sa kanila may namulaklak, oh, pala. Di ko alam. Itong dahon, iba din. No? Kaibang dahon. Hindi man siya namumulaklak, pero yung dahon niya ang ganda, oh. Puno. Tapos may bunga siya. Ayan, oh. Oh, yan, oh. Maliliit sila, oh. O, diba? Ito din, oh. Tapos yun. Hindi pa nagbukas. Ganda ito. Ano kayang klaseng halaman ito? Mayroon, ang alam ko, mayroon ganito sa Pilipinas, eh. Yung ganyan. Yung mga, mahal ang paninda nila yata sa ganito, eh. Ganito baga. Ayan, oh. Ito yung bulaklak niya, oh. Puno. Ayan. Yung sa kabila, yan, oh. Ganyan, tapos yung bulaklak, ganyan, nagbukas na. Ito, ganyan din, oh. Di ba meron tayong ganito sa Pilipinas? Hindi ko lang alam kung anong pangalan. Yun din doon, oh, di ba? Ang alam ko niyan, binebenta nila mahal. Libo-libo. Oh. Organic sila dito, tignan mo, may mga damo-damo pang kasama. Ito siya, oh. Ito siya ngayon, oh. Namulaklak siya, oh. Nagbukas na. Di ba? Aside sa puti, meron pang ganyan. Oh. Ito mo? Yellow naman. Oh. Tapos, yun sa kabila, sa gilid lang ang may puti. Dito naman sa gitna din, oh. Ano kayang bulaklak ito? Oh. Nakasama sa lahat ng mga damo. Organic ba? Ay, oh, ang ganda, oh. Oh. Sa ilalim ng puno. Yan puno, oh. Ang haba. Puno. Yan siya sa ilalim, oh. Oh, ang ganda ng bulaklak, diba? Ayan, oh. Paikot yan siya. Ayan, hanggang doon, oh. Ito din. Uy! Di ba? Eh, pero ito hindi pa namumulaklak. Wala pang bulaklak. Pero napaka, napaikot siya, oh. Ang ganda niya, oh. Ang ganda niya tignan, oh. Nakahilera kasi yung mga punong kahoy, oh. Tignan niyo mga kainyan. Nakaganyan siya. Sayang hindi ko naabutan. Nag-aano na, nag, nalalagas, nalagas na yung bulaklak niya. Yan, pag ganyan, oh. Di ba? Pag ganun siya, oh. Doon, oh.
Oh. Di ba ang ganda ng kulay niya, oh. Merong ganong kulay brown, tapos merong ganito na medyo green green. Ba yun? Buhok niya. Oh, nakahiga sila dyan. Nakahiga lang sila. May mga ibon-ibon pa, oh. Yung mga anak nila, oh. Tignan mo pag may tao, nandyan silang lahat, oh. Nakaabang. May bibigay. Tapos lulusong sila sa tubig, oh. Hmm, tamo, lalapit sila sa iyo. Akala may pagkain na ibibigay. Oh, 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 oh. Nyaw, nyaw, nyaw daw. Oh, oh. Oh. Tapos yan naman, fountain. Pag winter wala yan, sa summer lang. Dito sa swimming pool nila, ang dami nila doon, oh. Tatlo sila pala. Ito yun, oh. Nanghihingi ng pagkain ng chuk, chuk, chuk daw. Nakikita nila pag may kumakain na ganyan, sinusundan nila. Alam nila kasi. Ayan, oh. Ito naman sa kabila. Kabilaan to, eh. Ito yung kabila. Doon, doon tayo nagpunta, oh. Sa kabila, doon. Doon tayo galing. Dito naman sa kabila ito, oh. May nakabitin-bitin na bulaklak siya, oh. Oh, diba? Ayan, oh. Kabilaan. Yan. Yan, ganyan. O, diba? Pagpunta doon. Punta tayo doon sa kabila nga. Ito rin, oh. Bakod. Bakod nila ganyan. Tapos sa looban nila may mga ganyan. Mga punong kahoy. Tapos mga bulaklak. Yan. Kulay gray. Hindi ko alam. Tapos ito naman. Hindi nila tinaniman pala ito. Yun lang ang tanim nila sa loob, oh. Dali, ano ba yan? Dahlia baking daw yung bulaklak. Yung sa loob. Yun ang pangalan eh. Oh. Yan, di ba? Dahlia Viking, sabi niya. Yung pangalan ng bulaklak. Ito, hindi ko alam kung anong bulaklak ito. Napakali, napalibot, oh. Ito yung nakita natin dun sa kabila. Itong ito. Nandito siya. Nawawala na yung bulaklak nila kay mainit na mga tamo mga bulaklak. Ayan, oh. Wala man daanan papasok. Dito lang ako sa labas. Pero maganda siya, oh. Di ba, oh. Oh. Ayun pa, oh. Di ba? Ayan pa.
Siguro hindi kaya ng linisan ito nung isa. Mag-isa lang kasi na yung nagdidilig. Hindi kayang maintainin. Ang lawag pala kasi pala dito. Akala ko maliit lang. Ayan, ang ganda ng kanyang kahoy. Oh. Ang ganda, no? Yung may korte. Yung mga bulaklak nila, oh. Nalalanta na. Kasi walang nagdidilig. Kulang ang dilig. Tuyong-tuyo yung lupa. Hindi kaya siguro mag-isa na magdilig sa buong mag ah, maghapon. Eh, ang laki-laki kaya nito. Ito din, oh. Kakaiba. Oh. Hanggang doon, yun ang tanim nila. Puro ano, may mga ano, da, may mga damo. Organic baga. Oh. Ito yung ano niya, oh. Ito yung bakod niya, oh. Binakuran nila. Yung bulaklak doon sa taas. Roses. Isang ano, para isang isang bouquet. Oh. Pababa mo ganyan. Mayroon din silang ganito, kawayan na maliliit. Oh, hindi ko alam kung saan nila kinuha ito. Tumutubo pala dito yon. Oh. Yun, oh. Ito, oh. Ang ganda, no? Ganito pala ang bulaklak noon. Yung nakita natin maliliit sa kabila. Yan, oh. Amazing. R R T. <laughs> Yan yung nakita natin doon sa kabila. Yan, oh. Ilalim ng puno. Yan. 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 Diba? Puro sila organic. Ito mga daisy naman. Oh. Hanggang doon. Daisy. Hanggang dito, oh. Tapos may mahabang ganyan, oh. Oh, ganyan. Oh. Ito kakaiba din. Dito lang naman yan sa palibot. Ito, maliliit na daisy. May malalaki. May maliliit. Daisy baga ito? Hindi ko alam. Tignan nyo yung daisy nila, oh. Na ano na siya, oh. Nalalagas na. Ayan, oh. Hanggang doon. Yun. Dito, oh. Sayang. Mm. Ang bango. Ito din, hindi ko alam kung ano to.
May mga matatanda din dito nag, ano, nagpapasyal. Madami sila. Yan, oh. Oh, di ba? Ang ganda nila. Oh. Yun. Tapos ito. Yun pa, oh. Di ba? Ito pa. Ang ganda. Oh. Oo. Dito sa, ito sa atin, sa Pilipinas, sa amin ito, ruot lang. Ruot, damo. Pero bulaklak nila, oh. Di ba? Oh. Nakahilera pa. Oh. Ayan, nag-start na magbu- magbukas. Ah, ito bukas na siya, oh. Diba? Palibot yan hanggang doon sa kabila. Ang ganda nila, oh. Saan ka pa? Yan, oh. Mm, diba? Oh, ito, oh. Ang ganda. Yan, oh. Hindi ko alam kung anong bulaklak ito. Mahaba siya, oh. Ang haba ng tangkay, oh. Ang sa taas, oh. Sari-saring bulaklak, oh. Ganyan siya, oh. Ganyan yung dahon niya. Tipo, itong bulaklak niya. Oh. Diba? Alam niyo ba ang mga ito? Ang alam ko nito ay bulaklak ng patay. Oh. Oh, dito, oh, yung sinasabi kong matataas, oh. Ang dami nila, oh. Oh. Ito, oh. Ito yun siya. Yun. Oh, ang dami. Palibot siya, oh. Meron din akong nakitang bulaklak dito, oh. Ayan, oh. Oh. Puno siya, puno. Ito nililinis nila. Kaya malinis yung ilalim. Ito naman, sama-samang bulaklak hanggang doon, oh. Tinanim nila. Ano yung sabi? Oh, ayan, oh. Annual, annual summer bee flower seed mixture. Ah, mixture pala siya. Kaya mula dito, halo-halo na siya, oh. Sama-sama na sila, oh. Mix. Yan, oh. Ayan siya, oh. Ang ganda, diba? Oh. Meron pang bee, oh.
Ayun, oh. Hindi man yan nangangagat yung mga bees nila. Parang lumalapit ka, takot din sila eh. Lumalayas sila. Oh. Ayun ang maganda doon, nakaiba. Mix daw siya. Ah. Ayun, oh. Minix lang nila, tapos pinabayaan nilang tumubo ng ganyan. Oh, di ba? Ayun doon, may puti doon, oh. May mga upuan din dito, oh. Upo-upo ka dyan. May matanda nakaupo, nanonood ng fountain. May fountain kasi, oh. Diba? Ang ganda ng punong ito. Oh. Malinis sa ilalim. Ito, oh. Mix, oh. Ibang klase, oh. Tapos yun pa, oh. Maliliit, ayun, doon pa. Mix din siya. Pinaghalo-halo nila, no. Tapos tinambak lang dito. Tumubo naman. Pero maganda. Beautiful. Sa ilalim ng mga punong kahoy. Yun, oh. Sayang, nalalagas na yung mga bulaklak, oh. Hmm? Okay pa naman siya, kaso lang mainit kasi, mainit tapos uulan. Kaya yan. Nagkasakit din yung mga bulaklak. Diba? Mag-upo ka dito, mag-relax, relax. Tapos picturean mo yung mga itik-itik. Oh. Diba? Ayan. May rainbow, rainbow pa, oh. Ang ganda, diba? Kaninong alaga kaya ito? Sa council siguro itong mga itik na to. Quick, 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 quick. Ayan. Ang dami nila, oh. Hanggang doon, oh. Nagkalat, oh. Siguro mga mahigit forty ito. Meron pa doon sa kabila, eh. Kawawa naman yung mag-isa. Oh, ang ganda ng kulay, oh, di ba? Oh, may brown, may gray, may brown, may ganyang kulay, tapos mayroong green.